Itinanggi ng mga amo ng nabulag na kasambahay sa Occidental Mindoro ang reklamong pangmamaltrato nang humarap sila kanina sa Senado. Ang mga sugat daw sa katawan ng biktima dahil lang daw sa pagkakamot ng kasambahay na tamad daw maligo. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
With her is CHR Policy Advocate, and with her is her husband, Mr.
Magkasamang humarap sa Senado sina Franz at Pablo Ruiz, ang mag-asawang inirereklamo ng pang-aabuso sa kasambahay na si Elvie Vergara mula sa Occidental Mindoro.
Pablo Ruiz.
Hindi po yung totoo.
Pagpapatuloy ito ng pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights sa kaso ni Elvie na nabulag umano mula sa pagmamaltrato ng kanyang mga amo.
At nag-aaway-away po kayo at nagsinungaling dito sa committee.
Simula pa lang ng hearing, binalaan na ni Senator Jinggoy Estrada ang mag-asawang Ruiz.
I am warning you, both of you. I'm warning both of you. Dahil pag oras na napatunayan namin na kayong dalawa nagsisinungaling, pakukulong ka namin.
Inaabot ng 4 na araw, 5 araw siya maligo.
Pinabulaanan ng mag-asawa ang reklamong pang-aabuso kay Elvie.
Tapos po, yung mga sugat-sugat po niya na yan, nakakamot niya po.
Ang mga sugat sa katawan ni Elvie dahil lang daw sa pagkakamot ng kasambahay.
Yung lalaki, siya yung
Base sa medical records ni Elvie, nagtamo siya ng trauma at fracture sa ulo.
Pero alam niya yung lalaki ginagawa.
Yung mga sugat niya po, yun yung tamad po siya maligo minsan. Minsan inaabot ng 4 na araw, 5 araw siya maligo. Tapos po, yung mga sugat-sugat po niya na yan, nakakamot niya po.
Wala ho kayong kaaway.
Opo.
Ang sinasabi kasi ng amo mong babae na si Ginang France, yung sanhi ng sugat mo ay dahil sa pangangamot mo raw.
Hindi po yung totoo.
Ang pagkabulag naman ng kaliwang mata ni Elvie dahil naman daw sa panununtok ng isa nilang houseboy.
Totoo po, Your Honor, na yung kasamahan niya po ang nagsuntok sa kanya ng kanyang mata, na kaliwang mata niya. Gawa po ng pinakalaman niya yung brief ng kasamahan niya, tapos ginamit niya po yung mga gamit niya at saka ginawang basahan yung mga damit.
Opo.
Inamin naman ni Elvie na nasuntok siya ng kasamang houseboy, pero dahil daw yon sa utos ng mga amo nila.
Sinungaling po sila. Hindi po yan totoo, sinungaling.
Anong totoo?
Totoo po, sinusuntok po ako.
Ni JM?
Opo.
JM, yung boy, sinuntok ka rin?
Opo, parehas po sila ng amo kong babae.
Pasok na po sa amin.
Iginiit din ng among babae na noong 2019 lang at hindi 2017 nakiusap na manilbihan sa kanila si Elvie. Nagpakita pa ito ng larawan ni Elvie na maayos ang itsura sa isa umanong family outing nila noong 2020.
Ang tinatanong ko, Ginang France, paano siya nabulag?
Honor. Po.
Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa, sagutin mo lang akong diretsyo.
No, nung pagpasok niya po sa amin, medyo may puti na po yung gilid ng kanyang mata.
Kasi ang sinasabi ni Franz Garcia Ruiz, eh medyo maputi-puti na raw yung mata mo nung pumasok ka sa kanila.
Hindi po totoo yun.
Hindi rin daw totoong hindi nila pinapasahod si Elvie.
Ayon kay Aling Elvie, hindi mo raw siya pinapasweldo.
Your Honor, pinapasuldo ko po ang Ate Elvie. Mula nung pumasok sa akin ng 2019.
Isang gin, ano, kalahati na po.
Ano?
Nakaranas din daw ng pananakit si LV mula sa kanyang among lalaki lalo
Umiinom din po ako.
Lagi ka raw lasing.
na kapag nakakainom.
Hindi po.
Pag lasing, nananakit po. Minsan po, sinatadyakan, hinahagis po ko sa sahig at binabato ng lamisa.
Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni LB po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman na sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, umiinom din po ako.
Sa gitna ng pagdinig,
Kalahati na po.
I am warning both of you.
hiniling ni Senator Estrada na maglabas ng arrest warrant laban sa panganay na anak ng mag-asawang Ruiz na nanakit din daw kay LV.
I'm warning both of you. Dahil pag oras From the Chief of Police of Mamburao Police Station, we have Police Captain Arnel Joe.
Nagsasagawa na rin ng parallel investigation ng Commission on Human Rights kaugnay sa kaso ni LV. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.